Okay, magandang umaga, magandang gabi, magandang hapon mga ka-T H. Kung nasan man kayo ngayon, uh, magandang buhay sa inyong lahat. At ito na naman si The Bicolano Vlog na muling magbabalik at magpapaliwanag about sa heart. About sa heart sign, S T M or H T M. Ngayon, ibabahagi ko lang sa inyo ang aking karanasan patungkol dito sa mga heart na ito. Sa mga ka-T H ko dyan na nakaka-encounter ng ganitong marka, ay uh, maaari kayong uh, manood nitong video na ito. Una, ang number one nating tatalakayin is itong heart na pantay talaga at may dot. So ngayon, nakadepende yan sa heart position kung naka-cluster lang siya o nakatagilid o uh, basta ang heart na ito is kadalasan uh, north-south alignment ito. Yung heart talaga ay naka north-south alignment. Mayroon din naman iba naka one three five, three one five, pero naka-degree talaga yan. So unahin muna natin itong may dot. Ay, meron ako nitong site. Ah, naka-engrave itong heart at ang pagka-engrave niya butas ito. Maganda yung pagkagawa. Ngayon, ah, sa bandagilid ng bato kasi para itong ganyan, ah, bato na malapad, tapos nandyan yung heart, tapos sa bandagilid yung, yung dot. So kung ah, walang alam, susundan kasi paibaba yung dot, hukay na dyan sa unahan. Mali po yun. Mali po yun. Yung gagawin po natin is susukatin po natin ito. Galing dyan sa dot hanggang dito sa uh, dulo nito. Pero kailangan po muna natin kumpasan kung ano ang alignment, kung ano ang tinuturo nitong tulis. Pero sa aking experience, north and south alignment lang yung heart na yan. Ngayon, dahil itong heart na ito is butas, pwede siyang malagyan ng tubig. Then may dot doon papuntang south, halimbawa kasi south yung sa aking site. Automatic may load sa south. Yung sukat niya is five inches, so kukuha ka ng five yards papunta doon sa south. May load doon, nandoon itong load na ito. Subalit, may isa pang small deposit sa norte niya. Dahil may tubig ito, water element is north.
So, ganun po ang heart na, na butas at nalalagyan ng tubig. As alignment niya is north and south alignment po. So, next, yung heart na uh, mahaba yung isa niyang tawag dito, mahaba ito. So, yung target po is wala po dito. Wala dito. Negative po tayo dito sa pointer niya. Ang target po ay dito. Dahil meron din akong site na bumukol siya. Tapos ganyan yung heart. Nakalagay siya sa baba. Naka, medyo is, uh, naka ano siya, forty-five degree. Din tinutumbok niya yung malaking bato. Yung malaking bato is may something. So, nandun ang item. At di muna namin ginagalaw. Okay. Next. Heart naman na putol ang tulis. Saan ang target? Ngayon, pag nakuha mo siya nakaganyan, yung target is papunta na doon. Naka-opposite po. Naka-opposite sa kanya. Pero i-check nyo dito hanggang five feet kung may makukuha kayong tulis. Yung tulis niya na pwedeng i-puzzle dyan. Puzzle type kung tawagin. Ngayon, pag nakuha nyo yun, doon ang spot. Pag wala, so opposite na kayo. So opposite kayo maghanap. Next, itong heart na may ah, tabas. Ayan, ganyan. Kadalasan boundary yan. Pwedeng hindi ka lalampas dito o hindi ka lalampas doon. Pwedeng boundary yan at pwede din yan pointer. Ito maraming kahulugan yan. Diretso mo lang yan, lagyan mo ng arrow yan. Yan. Tsaka doon sa kabila. Kabilaan yan. Kabilaan pointer yan. O pwede rin siyang boundary. So nakadepende yan. Yan. Next. Itong heart na ganyan. So, kung malaking bato ang pinaglagyan yan, so mag-remap ka muna at pag yan ay nakalagay dyan, tapos may diamond patching, yung bato na malaki na pinaglagyan yan, sure ball yan nandyan. Basta may diamond patching. Yung diamond patching, nagtatanong kung ano itsura niya. Yan, kadalasan, ganyan yan, no? Para siyang, ano, yan. Ganyan yung diamond patching. Ayan. Maaari siyang medyo bukol. Maaari siyang diamond patching na bato na dinikit. Basta nakapatching siya. So, nandyan ang load. Kaya lang mag-ingat dahil may poison po. Next, itong broken heart.
Broken heart din yun. Kaya lang hindi wala ito broken heart. Natagpuan mo isa. So, hanapin mo yung isa. Ngayon, kung saan mo nakita yung isa, okay ka dyan. Kung wala dyan sa kabila. Next, ito naman. Yung multiple dots natin. So, simple lang naman ito. Ah, sukat ka. Hindi dito sa center ka mag ano. Maliban na lang kung may dot dyan. Diyan ka kukuha ng sukat. So, susukat ka dyan. Ganyan, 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 ganyan. So, nasa ng item. So, kukumpas ka dyan. Malagay ang kumpas. Tama, patamaan mo dito ang dot. Patamaan mo yan kung degree yan. Ayan. Pero kung uh, walang dot, so dyan ang kumpas sa gitna niyan. Patamaan mo itong dot, dot, dot. Tapos kunin mo ng sukat. Inches, convert nyo sa, sa yard. O kaya sa feet. So, yan lang ang ginagamit ng Japanese. So, maraming salamat mga ka-T H. At bansai. Sana ay masaya ng ating uh, twenty twenty-four. Okay.